Ano yun oh? <laughs> Geng geng.
Vlog dapat vlog. Naka-vlog tayo ngayon.
Oh, vlog to.
Homing vlog.
Homing vlog. Okay. Goods. Sir.
Ay, sir, hold lang po muna. Naka-testing na kami ng elevators ngayon. Naka-fireman system. Wait lang muna, sir, sa lobby. Mabilis na naman po, sir. Thank you, sir.
Ito, ayos na. Yan. FRD. Okay.
Yun lang.
Sige.
Okay na ba?
Press mo yung ano, yung
Negative pa ba, sir? Magpasakay? Oo, negative pa.
press mo yung saan mo gusto na floor. Fireman slip. Press, press, long press, long press. Ito po ay rescue training po. Rescue. Long press, long press. Don't, wag mong, oh, wag mong ano siya, wag mong bitawan.
Ah, long lang talaga.
Yan. Okay. Go, bitaw.
Okay. Ganun lang pala yun.
Then ngayon, ang mangyayari, hindi to. <laughs> Taas natin. Okay, sige lang. Sensya na. Pindot na eh. Okay. Then yung elevator, pagdating ng 32 floor, hindi siya mag-door open ng bubukas.
Parang ano, ah.
Okay, dito na tayo sa 32 floor. Yan. Okay. Press mo yung open button. Long press. Open button. Yan, open button. Okay. Okay.
Yan, check ko lang.